Yan mga sir, meron akong ginagawa ang click na one two five. Ito, uh, ano, share ko lang tip sa, ano, sa mga kapwa kong mekaniko in case na magtatap overhaul tayo mga sir. Huwag galing yung i-check nyo muna ito. Kalas nyo yung throttle body, pero unang-unang gagawin nyo, tanggalin nyo muna yung battery. Tapos i-check nyo to. Baka kasi mamaya, pagka once na nahatak nyo to, at uh, na-experience na rin namin ito, nasira yung E C U. At uh, ayun, inabunuhan namin yun. Experience din para hindi kayo din mapagastos sa malaki. I-check nyo to mga sir, kasi napakadelikado to. Ito. Yan, i-check nyo to.
Mag, ah, mag-aapat na yung
Yan, dapat hindi magkakadikit ito na, na, ano na, nabalatan na.
ninety-eight.
Dahil yan sa pagkakagasgas dito sa flarings natin. Ito, to. Yan, i-check nyo muna to bago nyo kalas-kalasin yung wiring. Pero napaka-importante na dapat uh, inuunan nyo muna yung battery para ma-disable yung ano, yung E C U natin, para wala nang kinalaman si E C U dito. Kasi uh, kapag nakakonect pa yung battery natin, matik na magkakaroon ng ano, short circuit. Kaya ito ginawa ko, nakita ko kaagad to, tinanggal ko kaagad yung battery. At uh, ito yung unang-una kong ginagalaw in case na nagtatap overhaul ako. Kasi dahil dyan, E C U yung maapektuhan. Yan, pagka ganyan, tanggalin nyo lang yung battery. Kasi madali lang din naman yung tanggalin yung battery nito mga sir. Andito lang din naman sa may footboard. Kahit yung pinaka-positive lang, tanggalin nyo. Ito, tanggalin nyo lang yung pinaka-positive lang. Kahit wag nyo na yung ground. Tinanggal ko na rin yung cover niya, yung dito. Kasi mamaya ibabalik ko din yan. At uh, ilayo nyo ito. Dapat hindi yan na ano, nakakonect sa battery para hindi masira yung E C U. Na-encounter ko na yan. Ayun, napa, napaabono ako dun. Pero okay lang yan. Dahil uh, sabi nga nila, hindi ka matuto kung hindi ka magkakamali. Kaya normal lang sa atin yung pagkakamali. Yan, ito. Ito yung una yung ano, i-check bago nyo kasi yung makina. Basta tanggalin nyo yung battery. Kasi mamaya, babalutan ko ng wire yan. Ah, ng ano, ng electrical tape. Itong mga ano, papalitan natin yan. Dahil na
Tulong buhangin.
nabalatan na. Hibla na lang yung naiiwan. Mga, siguro konting-konti na lang.
Oo, bagong silang. Pero ngayon, ano,
Yan, ilaw ko.
kaya, kanina ako, layo ko, layo ko na, tapos
Yan. Pagka nagdikit yung hibla na yan, dumikit dito, ayun, sapul yung E C U natin.
doon ako nagtaga pumasok.
Kaya unahin nyo muna. Saka ito, pagka nababasa ng tubig, nagkakaroon siya ng ano, ng palyado.
Ako, maya maya.
Dahil dito, ayun, mapapatuloy na nga isa.
Ito ko na ako,
Oh. Hibla na nga lang naiwan, mga tatlo.
akala ko nga, mga
Tatlong hibla. Kaya i-check nyo muna yung mga sara bago nyo kalas-kalasin yung makina. Kasi yung gagawin ko dito, nagkumakain na siya ng langis. Papalit tayo ng block, piston-piston ring yung gagawin dito.
Kapag ganito yung ano, ginagawa, yan, inuuna namin, inuuna namin muna yan. Tsaka tinatanggal yung battery para hindi kayo
Mahirap dumaan dito sa may ano, malaria. Pero napaka-traffic. Maupa-upa.
mapagastos or mapaabono.
Pag umulan pa, baka pa araw.
Yan. Kahit na ano, kahit na kuan, hindi kayo magpapagalaw ng makina. Napaka-importante ano, ipa-check nyo na yan. O kahit kayo mga sir, kaya nyo yan. Tanggalin nyo lang yung throttle body, makikita nyo na kaagad dyan. Kung sakaling ito yung gagawin nyo, disable nyo muna yung battery para hindi siya magkaroon ng ano, ng short circuit na maapektuhan yung E C U.
Doon naman ako, mas malayo naman ako, iikot ako papunta dito.
Yan, mamaya babalutan ko yan. Yan, tip lang mga sir. Ito.
Parang mo, yun.
E C U ang sisirain nito.